Yan, at sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. At ito po yung huling araw namin dito sa bahay nila Rose Ann. Kompleto na po ito. Ayos na din po lahat. Meron po itong dalawang kwarto. At may mga ilaw na rin. Konting retouch na lang po. Mga pintura. Ayan, sa mga ilaw na lang po ang i-repair namin. Ayan. Ito po yung kanilang salas.
Bigyan ng jacket yan.
Ayan. Ito lang po yung balkon. Ayan po. Isang kwarto. May ilaw rin po yan. Ito naman po yung sa CR. Ayan. Ito naman po yung kanilang kusina. Ayan. Ayan po mga kalingap, at ganito naman po siyang tingnan dito sa labas. Ayan. Sobrang dami po pala namin dalang gamit. Iiwan na lang po na muna namin yung gamit dito kina Kuya para pag dala po nila Kalingap Rab ng gamit nila Rose Ann. Papadala lang po namin yung iba kasi napakarami po. Hindi po kaya dun sa hauler ni Super Andoy. Ganito po siya tingnan dito sa labas. Ayan. Linis na lang po mga kalingap sa mga tiles, ano? Kunting linis na lang. Muriatic acid na lang po ang katapat niyan. Para matanggal yung mga ibang mga sumisimento at puti na mamuti sa tiles. Ayan o. Ito po siya dito tingnan sa labas. Napakaganda po mga kalingap.
At napaka-presko po nung kanilang kusina kasi may half body po ay steel matting. Ayan, at finish na rin po yung ano niyan, flooring sa kusina. Ayan po. Hindi pa lang po mabuli kasi medyo basa pa. Yung kanilang ano, lababo. Ito lang po yung balkon. Napakaganda na po mga kalingap. Ayan po mga kalingap, ano? At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. And thank you so much po, no? Ayan. Sa mga hindi po nag-skip ng ads at patuloy na nanonood hanggang sa matapos po ang aking mga vlog. Sa mga nagla-like, nagko-comment, mega love shoutout po sa inyong lahat. Salamat po ng marami sa suporta nyo. Ayan, at syempre maraming maraming salamat din po kay Kalingap Rab sa maagang papasko po sa amin. Ayan. Abangan nyo pa po yung mga iba po namin gagawin na bahay. At ngayong January kung sino po yung beneficiary po na papagawa ni Kalingap Rab. Thank you so much po sa inyong lahat mga Kalingap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat din po syempre doon sa tiyo ni Rose Ann, kay Kuya Nano. Ayan. Kasi sa maikling pagsasama namin, napakabait po niya. Pinatuloy po nila kami sa bahay nila at welcome kami. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, thank you so much po. Ayan po, ano, ito na po yung bahay ni Rose Ann ngayon. Napakaganda. Ayan po. Ayan, ingat po tayo lagi mga kalingap. And more blessings to come po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye.
Pintado ah. Ito pala oh. Sana ang ilaw. Electric lang ah. Saan ang tumata. Pagpag mo na to. Yun ang timba. Dahil na ang timba.
Ayan, pauwi na po kami mga kalingap. Okay na po lahat. Ayan. Tara. Ayan po yung mga pamasko ni Kalingap Rab. Ngayon po ay pizza 20 ng December. Halos isang buwan at 2 linggo po itong ginawa. Itong bahay nila Rose Ann.
Sila pinto.
Balo tayo.
Nagawin na ba? Nagawin na? Oo.
Ayan na po mga kalingap. Kami pa yung mapunta na.
Maraming maraming salamat sa iyo. Ba't mo na spaghetti mas luto rin natin?
Puno po yung hauler. Ayan, at pauwi na po kami mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. And God bless po. And more blessings to come. Ayan, malayo-layo pa po ang aming biyahe. Ayan.
Ano na lang? Alalayan?
Ayan po mga kalingap ano. Advance Merry Christmas po and Happy New Year sa ating lahat. Ingat po palagi, mabuhay po kayo. God bless po. Bye-bye.